Aries, ngayong araw ay umiwas ka lang makipag-usap sa pwedeng maging bisita ng matagal dahil walang maibibigay sa iyo ng maayos na araw. Mas mainam pa kung may deal ay iyong puntahan, dahil may senyales na kaya mong makabuo ng magandang transaction ngayong araw, at itigil mo muna ang pag-iisip ng mga ginagawang plano sa pagnenegosyo, dahil nagpapahina ng aura mong swerte ngayong araw, at may okay ka namang aura na kaya mong mapagbati ang may mga maliit na suliranin sa pamilya. At kung may biglaang dumating na transaction na mula sa mga pamangkin, ay mas mainam na tanggihan mo na lang dahil ikaw din ang mas masasaktan sa hinaharap kung magkakasama kayo ang pinapahiwatig. Sa iyong pera ay pag-iingat, walang pagpapautang kahit pa mga dati ng pinapautang, at iwasan mo ngayong araw ang makatulong sa mga kapatid dahil kukuhanan ka ng swerte kung mabibigyan mo sila ng pera, kaya maging masinop muna ngayong araw. Sa iyong kalusugan ngayong araw ay maging relax, iwasan mong magalit at iwasan mo rin ang pagkain ng frozen food at mga inihaw na pagkain, ang magpapahina sa mga ugat ng atay. Ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number eight, number ten at number twenty-nine. Taurus, ngayong araw kung may kausap at iyong mapapansin nag-iba ang ugali, naging mapagkumbaba ay dapat lang maging mas maingat, at manigurado ang ugali mo na laging maingat ang magdadala sa iyo ng swerte sa pakikipag-usap, at kung may lakad ka pa sa gabi, ay mas naaayon ay kanselahin muna ng mas maaga para hindi magtampo ang kausap para sa muli ninyong pagkikita ay madali kayong magkakasundo sa mga dapat na gagawin. Sa iyong pera ngayong araw ay huwag kang papasok sa investment, at may senyales na ikaw ay lalapitan sa mabilis na pagkakaperahan. Dapat na tumanggi ngayong araw, dahil walang swerte ang senyales kung ikaw ay maglalabas ng pera sa pwedeng kumita.
Sa trabaho, ay dapat ay may kahabaan ng pasensya, ngayong araw para makaiwas ka sa kalungkutan. At sa pag-iibigan ay may senyales na pwedeng magkaroon ng problema, na pwede sa pagseselos o ikaw ay mabilis na magagalit. Magpasensya ka muna ang dapat kung wala kang matibay na basehan sa pagseselos. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number twenty-one, number fourteen at number thirty.
Gemini, ngayong araw ang pahiwatig kung ikaw ay makikipag usap dapat ay maging mapagtanong, dahil doon mo malalaman ang kanilang tunay na gustong mangyayari. Kung okay sa iyo ay pwede kang tumuloy, kung may alinlangan ay pwede kang umatras ng maayos ang pinapahiwatig. At ngayong araw, kailangan mo talaga ang ugaling mabusisi, kahit pa mga kapatid o kamag-anak dahil kung aayon ka lang kagad ay baka masisi mo ang nagawang desisyon. Ang pahiwatig kahit sila ay iyong tanggihan ay walang mawawala sa inyo. Sa iyong pera ay bawal ang magpalabas ng hawak mong pera dahil may swerte ang perang hawak kung magbibigay ka ng pautang sila ang magkakaroon ng swerte. Ang minamahal mo ang iyong mabigyan ng parehas kayong swertihin sa pagkakaperahan. Sa trabaho ngayong araw ay may senyales na problema na pwedeng kang madalaw, kaya ang solusyon mo ay maging mas masinop at huwag magpapataan sa gawain, at makakaiwas ka sa senyales na problema. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number twenty-four, number eleven at number thirty-two. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, kung may transaksyon na hindi mo malaman ang kanilang mga sinasabi, at gumagawa ng paglilihim para sa iyo, ay iwanan mo na sila, dahil problema sa iyo yan pag nagkasama-sama pa kayo sa pagkakaperahan. Ngayong araw may senyales na pwedeng magkaroon ng usapang biglaan sa pamilya, dapat lang may maunawain kang ugali para kung may dapat na itama ay magagawa ng maayos, nang walang lumuha ng hindi nararapat. Sa tahanan ang pahiwatig kung may miyembro ng pamilya, at malaman mo na inaaya siya magtrabaho sa malayong lugar, ay suportahan mo dahil baka nandoon ang kanyang swerte sa paghahanap buhay.
Sa iyong pera ang pahiwatig ay pag-iingat at huwag na huwag kang magiging malambot ang puso sa mga makikiusap na ibang tao, nang makaiwas ka sa kalugihan ng iyong pera ayon sa iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw ay walang senyales na problema, kung sa mga gawain, ang magdadala sa iyo ng suliranin ay ang kasama sa trabaho, na laging nakadikit sa mga boss. Siya ang magdadala sa iyo ng gastos at pagbagal sa mga dapat na magawa, kaya dapat na iyong iwasan ang mga kasama sa trabaho na ganoon ang ugali.
Sa pagmamahalan ay wala senyales na tampuhan ay masaya at pag-unlad, ang madadala ng gabay at maalagaan ang kalusugan ng pamilya dahil sa laging masaya ang tahanan sa inyong pagkakasundo. Pisces ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color silver, number eleven, number twenty-two at number forty-five.
Leo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung bago mo lang siya nakakausapin kahit mahusay pa siya, ay maging mas maingat ka pa rin sa pagbibigay ng iyong mga kaalaman, dahil hindi ka pa sigurado sa kanyang pagkatao, para hindi ka mapahamak sa mabilis na pagtitiwala ang pinapahiwatig. Ngayong araw ay maganda magkaroon kayo ng usapan ng kapatid, kung makakasama mo pa ang minamahal sa usapan, ay mas makakainam dahil makakagawa kayo ng mga swerte sa bawat pamilya. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho ngayong araw ay maayos kung sa mga gawain, walang pahiwatig na problema sa tao ka umiwas ngayong araw, na mahilig magdala ng chismis, siya ang pwedeng magbigay ng problema sa iyong pera at iba pa lalo na sa relasyon na pwedeng makagawa ng suliranin. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number seventeen, number twenty-one at number ten. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ay maging wise ka sa makakausap, dahil kung aayon ka lang kagad, ay mabibigyan ka niya ng suliranin sa pera, at pwede pa sa iyong kalusugan kaya dapat na maging mas maingat, at kung may dapat kayong puntahan ng minamahal ay dapat na inyong gawin, dahil may swerte ang inyong mapupuntahan.
Sa pamilya ngayong araw ang pahiwatig sa mga ginagawa kung tungkol sa pagkakaperahan, ay iyong suportahan lalo na kung sa pagnenegosyo, dahil may senyales na pwedeng makatulong sa pamilya ang kanilang mga plano. Sa trabaho ngayong araw ay maging maingat ka sa pagpapalitan ng kaalaman, sa mga kasama sa trabaho, dahil baka ikaw pa ang maungusan sa pag-asenso, kaya maging mas maingat at maging maramot sa kaalaman sa trabaho. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color gold, number eleven, number thirty-four at number six.